Good morning, kaligalig. Gigising tayo ng maaga. Kakayod tayo para sa ating pamilya. Ito, papasok na naman tayo ng trabaho. Yan, gabing-gabi pa kaligalig. five thirty pa lang ang oras kaligalig. Punta na ako sa trabaho. Gising ng maaga. Yan, kaligalig oh. Madilim pa yung daanan
Five place, baka ba dyan, five place. Jackson, Meralco. Jackson na, Jackson. Dalawang Jenny sa niya. Baka ba sa harap mo? Salamat.
kaligalig. Nandito na tayo sa Jenny's. Makababa na tayo kaligalig sa jeep. Nakalagpas din tayo sa ulan. Nandito na tayo kaligalig sa Jenny's. Ayan o kaligalig. Papunta na tayo sa sakayan ng tricycle kaligalig. Yan. Ang lakas ng ulan kanina kaligalig, kaya traffic. Tagal-tagal yung biyahe natin. Kalig, yan ang sakayan ng tricycle kaligalig. O, dito tayo sasakay. Yan. Yan ang pila ng tricycle kaligalig. Papunta doon sa malapit sa warehouse namin kaligalig. Sasakay tayo tricycle kaligalig. Dito tayo sasakay. Kaligalig, nandito na ako sa warehouse namin kaligalig. Saan ako nagtatrabaho? Dito na ako kaligalig. Dito ako nagtatrabaho kaligalig. Yan guard namin kaligalig. Oh. Yan. Oh, yan. Guard, morning guard.
Morning. Hello.
Yan. Shout out, shout out natin to si si Bato ah.
Shout out. Oh, shout out dyan kay Ligalig.
Si Busing Bato yan, kaligalig. Dito na tayo kaligalig. Ito yung warehouse namin kaligalig. Yan, shout out! Kaligalig. Kaligalig, nandito na tayo kaligalig. Ay, may oras pa kaligalig. Alas otso pa yung trabaho natin. Kain muna tayo kaligalig. Yan. Hatiin lang natin yung kanin. Hatiin lang natin to kaligalig. Para mamaya tanghali, meron pa. Magtitipid-tipid lang tayo ng konti kaligalig. Tapos yung binili natin na ulam, ito kaligalig. Bicol Express, hatiin din natin ito kaligalig. Para mamaya yung kalahati sa tanghali kaligalig. Yan. Kalahati lang kaligalig. Hati-hati lang tayo sa pagkain. Yan. Tatabi na natin to dito. Para mamaya tanghali naman to. Saka mayroon tayong pandesal kaligalig. Yan, pandesal. Yan. Almusal muna tayo kaligalig. Thank you for watching. Maraming salamat.